Yung pong ating uh, Bicol River Basin na, na uh, usually ay ano uh, nagpa-flooding din po, uh, if you remember last year, October of twenty twenty-four, ay lumubog po itong uh, uh, areas ng uh, Bicol River, nasasakupan ng Bicol River Basin.
Mm, mm.
So meron din po tayong monitoring. Yung pong uh, Bicol River Basin uh, Council ay uh, nagmo-monitor din po.
Okey.
Meron tayong seven. Uh, kahapon nag-briefing uh, din sila. Meron tayong seven stations na minomonitor yung uh, water level. At uh, pagka malapit ng abot sa critical ay ini-inform po ang R D R M C para matugunan po natin, ma-address natin yung yung uh, issue, uh, particularly on uh, uh, evacuations.
Mhm. Mhm.
Kasi uh, yes, kasi uh, nandito po sa amin yung mga response assets at pwede po nating i-deploy anytime.
Yes, oo. Oo. Yun, kasi ang siyempre ang binabantayan diyan, Director uh, Yucot, yung kapag bumuhos yung matinding buhos, yung malakas na ulan, eh yung lahar flow, ano, or yung mga buhangin na manggagaling sa mga bulkan na yan kung sakaling may mga deposit sa taas, ano ho.
Yes po, yes po. Yes po. Yes po, yan po ang aming binabantayan kasi hindi lang po yung lahar flow ang binabantayan namin kasi po yung tubig na galing dito sa Mayon ay pupunta din po doon sa Bicol River Basin.
Nako, di, di ano, di magsisilted yung river, ta, ano, ika nga, tataas yung level, yung lupa.
Yan po. Iyan nga po. Yan po. Yan po. Ganun po ang ano, uh, hindi naman po ako expert pero ganun po ang posibleng mangyari kasi galing pa dito sa Mayon yung, yung tubig papunta doon sa Bicol River Basin.
Mhm. Mhm. Mhm.
So yan po ang nakakadagdag sa dami ng tubig na pumupunta doon sa uh, baba sa Bicol, uh, Bicol River Basin.
Mhm. Okay. Okay.